Ha? May fish? Ang ganda. Para mag-uumaga ang itsura. Ang daming dumadaan na ano. Fish? Where's the fish? May mga fish. May ilog dito. Wadi Hanifa.
So ngayon, mga kapatid, alhamdulillah, pakinggan natin si Sheikh Ustad Sudais Jali at siya ay magbibigay sa atin patungkol sa paksa ang tunay na pagkakapatiran sa ating relihiyong Islam.
Um.
Falyatafaddal ziyadatahu mashkura, Sheikh Sudais, bismillah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa ba'd. So mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, una-una sa lahat ay ang pasasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, pangalawa, pinapasalamatan po namin kayo uh, sa ngalan ng Islamic Center ng New Industrial City. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo na kung saan ay uh, kumbaga ay nagkatipon-tipon tayo dito. So sa mga ganitong mga pagtatagpo ay talagang nagiging masaya tayo sapagkat nakikita natin yung mga brother, kumbaga. So ako ay kumbaga inatasan ni Sheikh Amrullah na maging repres- isa sa representative ng Islamic Center namin. So mga brother ay uh, ang gusto ko lang po masabi, ito ay sa sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Al-Imran, uh, aya one hundred three, uh, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbaga ay naging magkakapatid po tayo dahil sa sinasabing pagpapala ng Allah. Ano yon? Yung reliyong Islam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatima Muhammad.
So, alam po natin kapatid, magkakaiba-iba po tayo ng uh, pinagmulan.
Waalaikum assalam. Nur Jannah.
Doon sa Pilipinas, may taga Luzon, may taga Visayas at saka taga Mindanao. So, sa mga ganitong, dahil tayo magkakapatid sa reliyong Islam, ay tayo nagkita-kita dito. So, ito naman yung ating misyon kung saan mas papalakasin pa yung sinasabing pagmamahalan natin dahil yun sa sinasabing pananampalatayang Islam. So, kapatid, tayo po bilang isang Muslim, uh, kung titingnan po natin ang mga karapatan ng bawat isa sa atin, ay napakarami pong sinabi na sa, sa banal na Quran man ito, sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Kung isa na po dito na kung saan nasabi sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gusto po natin, uh, kung gusto, kung kumpleto ang sinasabing ating pananampalataya, ay kung ano man ang gusto natin sa ating sarili na mangyari, ay ganun din po ang gusto nating mangyari sa ating kapatid sa Islam. So, Kapatid, uh, kahit na titig, uh, titingnan po natin na kung saan nangyayari ngayon sa mundo, sa mundo ngayon, mayroon tayong mga kapatid sa uh, sa Palestine, nawa ipagdua po natin sila. Dahil ito po ang una, pinakaunang sandata po ng isang Muslim, ang sinasabing panalangin. Ha? Pagdudua sa Allah, uh, kahit, kahit na si uh, Ibrahim alayhi salam na sinasabing Khalilullah, ha? Sinabi niya, wajunubni wa bani an na'budal asnam. Nagdua siya sa Allah na ipinalang, pan, uh, panalangin niya na ilayo siya at ang kanyang pamilya sa sinasabing pagtamba, uh, pagtatambal, yung sinasabing pagsamba sa mga uh, asnam, mga ribulto. So mga kapatid, isa din sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sinasabing kapatiran sa relihiyong Islam, ha? La tadkhul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshus salama bainakum. Ha? Hindi kayo makakapasok sa paraiso maliban na lamang sa sinasabing kayo mananampalataya. Ha? Sa pananampalatayang Islam, pinaniwalaan mo na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siya lamang karapat-dapat sambahin. At pinaniwalaan mo rin na sasakop din po dito ang paniniwala na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi magiging ganap ang iyong pananampalataya maliban na lamang kayo ay magmahalan. Saan yon? Pagmamahalan dito sa sinasabing pananampalataya, sa pananampalatayang Islam.
For sure.
At itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paano tayo magkalapit, magkakaisa.
May tubig ka? Tubig.
Isa ito sa paraan upang tayo magpapalapit sa ating kapatid, yung afshus salama bainakum. Tayo ay bawat isa, kung, ma- kung may makita tayong mga brother, kung doon sa Batha, for example, ay mag uh, sabi lang tayo ng assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inom siya.
Dahil katotohanan ng kapatid, kung titingnan natin sa mga Kristiyano, sa mga ibang mga reliyon, sinasabing good morning, good afternoon.
Baka nauhaw to bago matulog. May tubig ba tayo dyan?
Pero sa atin, tingnan nyo ang kagandahan ng Islam, ang greetings po natin ay pinapanalangin po natin yung ano, kapatid po natin ng sinasabing uh, uh, ta, uh, sina, uh, sinasabing assalam, uh, at saka yung uh, paghabag ng Allah at saka yung pagpapala ng Allah.
Hindi, kay Damdam lang. Ay, meron daw, meron daw doon. Wait, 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 wait.
So mga kapatid, kinakailangan din sa atin na kung, uh, kung meron man tayong mga kapatid na uh, naghihirap or di kaya ay mayroong problema,
Just go get water.
Ay nangangailangan din na kung hindi man ito sa materialis na paraan, ay yung sinasabing kaalaman. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ha, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Tulungan mo na magtagumpay ang iyong kapatid, ito man siya ay nagagapi o di kaya ay uh, wala, hindi niya nakuha yung kanyang katarungan, o yung taong gumagawa ng gawain upang maalis yung katarungan sa kanyang kapatid. Sinabi ng mga sahaba, paano yung uh, kung sinasabing zaliman, tutulungan po natin yung taong uh, na nawala sa kanya yung sinasabing karapatan, uh, naagaw sa kanya. Pero paano yung taong siya mismo ang gumawa ng uh, pagkuha ng sinasabing katarungan sa kanyang kapatid? So ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa dito sa paraan ay pagbawalan mo, pag, pagsabihan mo siya na huwag niyang gawin yon. So isa yun sa paraan upang matulungan mo yung kapatid na yun. So, ibig sabihin kapatid, sa mga ganitong sitwasyon, nararapat po sa atin na magtulungan po tayo. Ha? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Pagtutulungan sa sinasabing kabutihan, pagtutulungan sa sinasabing pananampalataya sa Islam na kung saan ipapalapit mo yung kapatid mo sa pananampalatayang Islam. At huwag kayong magtulungan sa sinasabing uh, mga kasal- makasalanang bagay na kung saan uh, gagawin mo sa kapatid mo na mas maparami pa yung mga kanyang masamang gawain. Kundi tulungan mo siya paano siya maging ma- maging matakutin sa Allah subhanahu wa ta'ala. So panghuli, dahil gusto po natin mabigyan ng mga oras, malaking oras yung ating mga uh, masyayikh dito, uh, huwag po natin kalimutan ang sinabi ng uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyan yashudduhu ba'duhu ba'da. Ang isang mu'min sa kanyang kapatid na mu'min, ang mananampalataya sa kanyang kapatid na mananampalataya ay para itong isang gusali. Na kung makikita mo ang pader, ang uh, gusali nito, ang kanyang foundation, nagtutulungan ito upang upang maging malakas yung sinasabing gusali. So lahat po na nasa gusali makikita nyo, lahat po yan ay may silbi. Ha? So ito sa ating kapatid, tayo magtulungan po tayo.
Paki- Paki-share po itong live na to. Thank you.
Kasi huwag mong uh, sasabihin ng kapatid mo ay walang maitutulong sa'yo. Uh, hindi kasi kapatid, may hindi kasi may mga tao na tinitingnan lang sa kanilang materialis na bagay para matulungan sila. Hindi. Ang unang sagot po dito, kapatid, na itinuro sa atin, ito ay pangkalahatan sa relihiyong Islam, yung sinasabing pananampalataya sa Allah, pagkatakot sa Allah. Nangangailangan sa ating kapatid, magtulungan po tayo dito na kung saan ay mapalapit ang kapatid natin sa relihiyong Islam.
maging matakutin siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil katotohanan sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang totoong magkapatid, at ito po din, ito, ito po din ang sinasabing uh, uh, isa sa mga pasisilungin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang uh, silong-silungan sa araw na walang masisilungan maliban na lamang sa silungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yun? Ar-rajulani tahabba fillah, iftaraqa alayhi iftaraqa alayhi wajtama'a alayhi, o ijtama'a ijtama'a alayhi waftaraqa alayhi. Yung dalawang magkapatid na kung saan ay nagmamahalan sila, ah, sa ano, sa, dahil sa pananampalatayang Islam. At dahil po din dito, naging konektado sila dahil sa sinasabing sa pananampalatayang Islam. At kahit naman sila ay nagkawatak-watak na, hindi natin kasi alam kapatid, bawat isa sa po sa atin ay uh, dahil sa alam naman po natin, dito tayo sa mundong ibabaw, panandalian lang po tayo. Ngunit kahit na tayo man ay nagkaiba-iba ng lugar na, ngunit ang connect, connect, may connection po din po tayo. Kung ba ano yon? Yung sinasabing reliyong Islam. Kahit na doon pa sa malayo yung kapatid mo, ay ipinagdudua mo, ipinapanalangin mo. So sa atin kapatid, naway tayo ay magtulungan po tayo sa sinasabing pagkatakot sa Allah. Kung mayroong tayong makitang brother na medyo lumihis. Dahil kakatotohanan kapatid, kaya nga sinasabing ang puso ay qalb, dahil yataqallab, hindi natin alam. Ito ay sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Ah, nababaliktad yung ating puso. So sa atin, magtulungan po tayo sa abot ng ating makakaya na kung saan ang brother po natin ay, kasi mayroong sinasabing al, uh, yung hidaya, mayroong siyang mga, mayroong uri. Yung sinasabing irsyad na kung saan ikaw ay mapapanghawakan mo yon, na kung saan ay tulungan mo siya, pagsabihan mo siya, advisean mo siya sa sinasabing mga uh, itinuro ng relihiyong Islam. So hanggang dito na lamang kapatid, jazakumullahu khairan sa inyong pakikinig. Naway po tayo ay mapabilang po tayo sa mga taong nag-ipon-ipon sa ganitong mga sitwasyon na sila po ay ipinapanalangin ng mga malaika. Sila po ay uh, hinihingi nila, uh, hinihingi ng mga malaika o di kaya yung mga hitan fi jo, fil, uh, fi uh, jawfil ma, yung kahit na itong mga hayop na ito na hindi natin maririnig, naway imapabilang tayo sa sinabi ng Propeta Muhammad sallam na ipinapanalangin din ng mga iba't ibang mga nilikha ng Allah, kahit sa langit man ito o nasa lupa. So jazakumullahu khairan.
Ta'al, ta'al.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tignan natin yung fish. Alaikum assalam. So bago tayo magsara, tignan natin yung fish.
Allah, tabarakallah.
Ha? May fish? Ang ganda. Para mag-uumaga ang itsura.
Ang daming dumadaan na ano. Fish? Where's the fish? May mga fish, may ilog dito. Wadi Hanifa. Percent na yata yung battery ko ng phone. I-off ko na muna ito. Inshallah. Baka hanggang Fajr daw kami dito kaso may dala akong bata. Uwi na din siguro. Inshallah, lakas ng ilaw. Ha? Sige mga salam. Thank you po sa panonood. Ingat po. Halima Antok Anok Vlogs. Ah, salam po. Jazakumullah khairan. Dito po to sa Wadi Hanifa, Riyadh, Saudi Arabia.
Thank you for watching. Don't forget to like, share and subscribe to Ibrahim Kaisy.